Good morning, good morning mga ka-Green Thumb at sa lahat po ng mga kapatid natin. Assalamualaikum. So update tayo mga ka-Green Thumb sa atin pong tanim na atsal. So nagpapagulang na po ng kanya pong mga bunga yung atin pong tanim. Kasi nasa 2 buwan mahigit na ito. So may mga ibang bunga na mga ka-Green Thumb na medyo pahinog na po siya. Pero ang atin pong tanim mga ka-Green Thumb ay tinamaan po ng blossom end rot mga ka-Green Thumb. So ipapasilip ko po sa inyo para naman na lalong lalo na dyan sa mga baguhan kung ano po yung blossom end rot. Ang sakit po na blossom end rot mga ka-Green Thumb ay nasa bunga po natin ito makikita na bigla na lang nabubulok yung ibang parte ng bunga na katulad po ng ganito. So maghanap tayo ng iba, yung madali po nating mahagip sa atin pong kamera. Kasi mahalaga rin po ito mga ka-Green Thumb na makikilala natin itong ganito pong uri ng sakit. Sakit po sa bunga. Kasi madalas po kasi napaghihinalaan na ang blossom end rot ay anthracnose. So napaghihinalaan po ang sakit na ito ng iba na anthracnose. So ang isa po sa pinaka point natin dito na dapat makilala natin itong blossom end rot. Kasi pagka hindi natin ito alam kung ano ang sakit na ito, ay posibleng mag-aalala po tayo sa ating mga tanim. Kasi itong sakit na ito ay para siyang kalintulad ng anthracnose na sakit. Ayan. So ilapit natin ng konti. Ayan. So ang pinaka una po nito ay bigla na lang mangingitim yung bunga. Medyo nung time na mura pa po siya. Tapos ang iba pagka napasok po ng tubig ay mabubulok. Pero pagka hindi naman ganong severe yung kaso sa bunga ay magiging parang piklat lamang at matutuyo. Ayan. Ayan. Kasi maliit lang siya. So maghanap tayo ng medyo severe case.
Parang hindi gaano rito. Doon siguro balikan natin yung unang dinaanan natin kasi ito may nalalaglag na. So ito mga ka-green thumb, nalaglag na siya kasi yung kanya pong pinaka puno ng kanyang bunga, katulad po ng ganito, ay naninilaw. Ayan. So pagka may nakikita po kayong ganito mga ka-green thumb, ayan, ito po ay blossom end rot. Ito po yung sinasabi ko kanina na pagka yung bunga po ay medyo severe case na mabubulok po siya. So ang pinakadahilan po kasi nito mga ka-green thumb ay kulang po tayo sa pagpapaakyat ng calcium sa parte ng ating mga halaman. So tatawagin ko na lang na kulang tayo sa pagpapaakyat ng calcium. Kasi kahit kasi naglalagay pa tayo ng calcium dito sa mga puno, nagdrenching tayo o nagbasal ba tayo ng calcium, ay may tendency pa rin na magkakaroon po tayo ng blossom end rot. Kasi gaya na sinabi ko po kanina na kulang tayo sa pagpapaakyat ng calcium sa ating mga halaman. So yung nilagay natin na calcium through drenching, yung iba basal, ay hindi po napaakyat natin sa ating halaman. So ano po ba ang kulang? Kung naglagay naman tayo ng calcium, no? Bakit hindi po siya umakyat? Ang kulang po mga ka-green thumb ay kulang po sa dilig, kulang sa tubig, so kulang sa ulan. Ayan mga ka-green thumb. Kasi itong calcium po kasi ay secondary needs ng tanim. Hindi katulad po sa NPK na siyang pinakakailangan po ng tanim, yung nitrogen, phosphorus at saka po potassium. Ito ay secondary needs lamang itong calcium mga ka-green thumb. Kaya pagka medyo kinapos po tayo sa dilig, kulang po tayo sa ulan, yung halaman po natin ay kulang po sa tubig, posibleng ma-overtaken po nung NPK yung nilagay po natin na calcium. Kaya ganito talaga yung mangyayari pagka last quarter of the year. Kaya hindi na po gaano yung maraming buhos ng ulan. So kakapusin po yung ating halaman ng maiinom na tubig para maiakyat niya yung nilagay po nating mga pataba sa puno. Ayan mga ka-green thumb. So medyo marami-rami rin dito na banda yung calcium deficiency. So ito, meron pa. Ngayon mga ka-green thumb. So gusto ko lang i-share sa inyo, ano, kasi lalong lalo na po dyan sa mga baguhan po sa pagtatanim po ng atsal. Pagka may makikita po kayong ganitong sakit ay wag po kayo gaano mag-alala, kasi ang sakit po na ito ay hindi naman ho ito nakakahawa. Hindi po katulad sa anthracnose mga ka-green thumb. Yan. Eh, dito na portion, medyo malamig po kasi gawa ng may mga niyog. So hindi po basta-basta natutuyuan ng lupa rito. So makikita po natin yung mga bunga. Ito ay hindi po ito, nagasgas lang ito siguro, tinamaan po ito nung nylon o nung tansi. Yan, wala po tayong gaano makikita rito mga blossom end rot dahil ang portion po na ito, gaya ng nabanggit ko po kanina, ay matagal po ito matuyuan. So sa mga area po na masyadong highland, no, madalas po nangyayari itong blossom end rot. Based po ito sa akin pong observation. Kasi dito wala tayong makikita. Oh. Kung meron man, hindi po gaano. Ayan. Yung siksikan po yung mga bunga rito. Pero wala tayong gaano makikitang blossom end rot. Ayan. So, ang blossom end rot at saka po anthracnose ay magkaiba po yan mga ka-green thumb. Ayan. Nabanggit ko lang ito dahil nung mga nakaraang araw Nagbukas po ako ng akin pong Facebook. May grupo po tayo sa Facebook sa mga nagtatanim po ng atsal. So shout out muna sa owner po ng Facebook group na si Mr. Al Narciso. Boss, maayong buntag nimo diha. So doon po sa kasamahan po natin na baguhan, nagpost po siya ng kanya pong tanim po ng bunga po ng kanya pong tanim. Oh. Kumuha po siya ng sample at pinicturan niya. Ipinost niya po at nagtanong siya. So sa unang tingin ko pa lang, mga ka-Green Thumb, ay blossom end rot po talaga yung sakit na yon. 100% blossom end rot. Nagtanong po siya, sabi niya, "Mga boss, ano po yung sanhi nito? Ano pong sakit ito? At ano bang pwede kong i-spray nito?" Ayun po ang sabi. So may sumagot po, mga ka-Green Thumb. Ang sabi po, "Anthracnose po yan," sabi. Tapos advice niya, dapat po pag nag-spray kayo ay paliguan nyo po ng fungicide. Delikado yan. Yun po yung sabi. Kaya itong blossom end rot, mga ka-Green Thumb, iba po ito sa anthracnose. Ang cause po nito ay calcium deficiency. Hindi po katulad ng anthracnose po. Dahil ang cause po nun ay mga fungus po yun. Napakadelikadong fungus po yun. So itong mga blossom end rot, mga ka-Green Thumb, hindi po kailangan ng fungicide dito. Hindi po kailangan. Ang kailangan po nito, calcium. So lalong-lalo na ngayon ay medyo mainit. Hindi po na-uptake ng tanim yung nilagay natin calcium. Kasi kahit titingnan natin sa bandang ilalim, yan, nag-aasin-asin na po yung lupa sa dami ng nilagay nating NPK, no? Kasi naka-interval po tayo ng 7 to 10 days na drenching. At hindi rin gaanong matatapang yung nilalagay natin. Kasi in every 200 liters na tubig ay naglalagay lamang tayo ng 50 cans ng, ang ginawa nating panukat ay yung lata po ng sardinas. Naglalagay lamang tayo ng 50 na lata.
Ayan. Kaya dahil kulang tayo sa ulan, kaya yan po yung nangyayari. Kaya dito sa gilid, ayan, bitak-bitak po yung lupa. So pag ganito na po yung mangyayari, posible rin po na may mga ugat na mapuputol. Kasi kulang ng moisture yung lupa po natin. So sa ganitong kaso mga ka-Green Thumb, nagkakaroon po tayo ng blossom end rot. Kulang po tayo sa tubig. Kasi kung sa calcium, meron na po tayong nilagay dyan sa mismong mga puno. Ayan. So gusto ko lang itong gawing content itong blossom end rot mga ka-Green Thumb. Kasi para naman mapapanood nung atin pong mga kapwa po, kaatsal, na sana pag may makita po kayong ganito, makikilala nyo po yung ano po yung hitsura. Madali lang naman kilalanin ang blossom end rot mga ka-Green Thumb, kasi sa simula niyan ay bigla na lang mangingitim, pagkatapos ay matuyo siya. Pero yung pinaka gilid ng sugat ay hindi po siya pantay, gutab-gutab po, parang mapa. Pero yung anthracnose mga ka-Green Thumb, yan po yung pagkakaiba nila. Kasi yung anthracnose po ay pantay po yung gilid nun at bilog. Tingnan nyo po yan, oh. Hindi po yan bilog. Ayan. Para siyang mapa. Yan po yung blossom end rot. Pagka hindi pa po siya natuyo, hindi pa po siya natuyo yung sugat niya mismo, ay parang ganito lang siya mga ka-Green Thumb. Ayan. Yan po ang blossom end rot. May isa pa doon, oh. Medyo severe case ang puno na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang bunga po yung nadali po ng blossom end rot. Ano, ang dami. Check natin yung bandang ilalim. Ayan. Bitak-bitak po yung lupa. So, yung posibleng yung nilagay natin na calcium dyan ay hindi po na-uptake ng tanim para i-distribute niya sa kanya pong mga parte.
Para magkakaroon po siya ng pangontra po sa ganitong sakit. So calcium deficiency, hindi po ito nakakahawa. Huwag po kayong mabahala kung ano po yung fungicide na ginamit ninyo. Maintain lamang. Huwag na po kayong mag-upgrade ng mga mamahalin kung magkakaroon po kayo ng ganitong sakit. Kasi magagastusan lang kayo mga ka-Green Thumb. So pag-uusapan natin ang remedy nito mga ka-Green Thumb. Meron pong pwedeng paraan na gagawin natin para sa next na fruit set po mga ka-Green Thumb ay hindi na po magkakaroon ng blossom and rot yung mga bunga po ng ating mga tanim. Pwede po nating isprayhan ng calcium nitrate yung mismong dahon. Gawin nating foliar fertilizer yung pag-apply po ng calcium nitrate para mas mabilis po yung kanya pong epekto. Pero dapat nasa tamang timing lamang tayo mga ka-Green Thumb. Siguraduhin po natin na mabasa ng ulan yung mismong halaman at saka yung lupa. Yung sapat na pagkabasa po ng lupa, sapat para sa tanim. At habang basa pa po yung dahon, pwede po tayo mag-spray ng calcium nitrate dito sa kanya pong dahon. Para sa next setting po ng kanya pong mga bunga ay maiiwasan na po natin yung calcium deficiency mga ka-Green Thumb. So ang sukat po niyan mga ka-Green Thumb sa 200 liters na tubig ay maglalagay lamang tayo ng 26 na kutsara para po sa 200 liters. Yan. At saka yung timing po niyan mga ka-Green Thumb ay dapat umagang umaga po tayo mag-i-spray. Huwag po tayo mag-spray ng medyo mataas na yung araw. Kasi foliar po yan mga ka-Green Thumb, posibleng makakasunog po yan sa atin pong mga tanim. May lalong lalo na pagka mainit na yung panahon. So yun lang po muna mga ka-Green Thumb, ano. Sana po ay may natutunan po kayo sa video ko po na ito. Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming po mga ka-Green Thumb.